So nandito tayo ngayon sa Mapaniqui, Candaba, Pampanga. Dito po sa Tata Jess Game Farm. Little background sa ating feature, batch 4 po siya ng ating Sagupaan Cockfighting Course. So sa mga nag-aaral po ng ating cockfighting course, ito po yung inyong classmate si Mr. John Bangit.
Mga kabarkada, dito sa Sagupaan, huwag kalilimutan. Sama-sama tayo. Pandi nito!
Okay, good morning mga kabarkada. Oliver Osorio ulit ng Sagupaan, no?
Ako nga po pala si John Bangit, ang owner ng Tata Jess Game Farm. Isa po ako sa nag-aral sa Sagupaan PANG-DIIN ito. Simula po nung nag-aral po ako sa Sagupaan PANG-DIIN, dito po naitama ko yung mga mali na ginagawa po namin noon, lalong-lalo na po sa breeding, conditioning, selection. Malaki po ang ibinigay po sa amin na karangalan nung natutunan po namin lahat ng ituro sa amin ni Idol PA.
Una, bakit Tata Jess Game Farm itong pangalan ng farm mo, and then yung mga bloodlines na madalas mong gamitin.
Isa po sa pinangarap ng tatay ko nung nabubuhay po siya ay magkaroon ng farm. Kahit po na pumanaw na po siya, pinilit ko po na maitayo ang isang farm na pangarap niya. Nakakatuwa po kasi pag nasa sabungan ako, sabi ng mga tao, ikaw po yung anak ni Jess. Opo, ako po yun, ako. Binigay ko po lahat ng best ko na makarating po sa tema ng ganitong labanan. Ayun, para po sa tatay ko. Unti-unti nakikilala po yung Tata Jess Game Farm. Tinuloy ko po yung hilig niya para makilala din po.
Over the course ng kanyang pag-aaral sa Sagupaan, may GC kami na mini-maintain. Sa GC, nagpapalitan kami ng mga kuro-kuro kung ano mga nangyari sa mga estudyante namin after nilang mag-aaral po doon sa cockfighting school. So, kami naman, nakamonitor kami nila Tony Antonio, ayan yung mga staff na Sagupaan. Kami tuwan-tuwa. Ewan ko kung by chance lang ba to or any divine intervention. Sunod-sunod yung panalo niya dyan. So, nag-decide kami na puntahan siya rito sa farm niya dito nga sa Candaba, Pampanga, para malaman namin kung ano ba yung mga nabago sa mga sistema niya at dire-diretso yung panalo niya after nung school niya. Diyan, pwede bigyan kami ng konting summary kung ano yung mga nabago rito at mukhang lumalamang ka sa panalo ngayon.
Kung natutunan ko po nung nag-aral po ako sa Sagupaan PANG-DIIN, Lahat po inaral ko po doon. Nag-focus po ako. Bawat paliwanag po ng Sagupaan Pang-diin talaga yung sinusulat ko, take note ko, sir. At nung itinuro po ni Sir PA ang pagpo-pointing about sa manok. Kasi po, sabi nga po, importante ang pointing, lalo-lalo na paglaban na. Kaya po, yun ang inaral ko mabuti. Pinag-aralan ko po ang mga galaw ng mga manok, kung paano yung moisture maintain. Sabi nga po, pag maintain ang moisture ng manok, maganda ipapalo ng manok.
Bakit ba before Sagupaan Cockfighting School, ano ba yung common practice na ginagawa mo dati na nakita mong hindi pala tama at nabago ng eskwela?
Ang mali ko noon, malakas naman po pumalo yung mga aming panlaban manok. Pero pag tinamaan po sila, sandali po, naubos po. Para po sila kandilan naubos, tumitigil, uminto.
Oo.
Simula po nung itinuro po sa amin ni Idol PA yung tamang proseso ng paggagaya.
Oo.
Doon po lumamang na po kami sa panalo. Kaya po, ang masasabi ko, napakaswerte po namin na may isang tao na nagtuturo na nandiyan pa. Kaya po, sana, yung mga kapanood po nito, kung gusto nyo rin po na matutunan yung mga tamang pagpo-pointing at paggagaya, eh, try nyo rin po na mag-aral sa Sagupaan Pang-diin.
It's an open secret, kanya-kanya lang tayo ng sistema. Kaya lang ang Sagupaan talaga and si Idol, may mga sariling sistema siya na tinuturo sa mga estudyante. So, it may work for some, pwede hindi rin sa iba. Pero ito, kanya po namin interview si John ay isa siya sa mga patotoo na talagang yung mga tinuturo ni Boss is effective.
You know, and dito po si Bertong Bulik, yung aking handler breeding. Siya rin na rin po yung tumitingin dito sa farm pag wala ako kasi po, lagi po ang wala, may negosyo po tayo. Ito po si Bertong Bulik.
Oo.
Bert po ang pangalan niya ngayon. Pag naglalaban po kami, puro Bulik. Kaya naisipan ko po siya tawagin ng Bertong Bulik. Ayun, nakilala po siya sa sabungan ngayon, Bertong Bulik.
Mag-isang taon lang ako, sir. Mula nung gumamit kami, sir, ng mga produkto ng sagupaan, lumamang po kami sa panalo.
Oo.
Tapos yung tinuro niya po sa akin yung mga pinag-aralan niya po. Binigay rin niya po sa akin mga kaalam. Shout out, Darline.
<laughs> Ano pangalan ng mismo, pare?
Micaela po, Micaela.
Shoutout mo, Bert, yung mga nakasubaybay bawat laban natin.
Oo. Ng mga sabungan dito sa...
Shout out sa mga Tata Jess, mga financer namin.
Financer, nabati ko po yung mga bawat laban po namin na nakasubaybay kay Tata Jess Game Farm. Nagpapasalamat po ko sa inyo na yung mga financer po namin na pumupusta. Yun, maraming salamat po. Bawat laban ni Tata Jess Game Farm, hindi po kayo pumapaltos, lagi po kayo nandyan. At salamat din po sa mga tao ko rito sa farm, kay Bertong Bulik. Yun, maraming salamat po dahil napakasipag po nila. Kung dito sa kanila, hindi po natin matatamasa ang panalo ng mga manok.
Okay mga barkada, maraming maraming salamat sa inyong suporta dito po sa ating YouTube channel na PANG-DIIN TV. Of course, do not forget to like and subscribe. Ayan, nakita natin ang isang ating kabarkada na si John Bangit. Okay, a graduate of Sagupaan School and now a user and believer of Sagupaan products and the Sagupaan way of taking care of your roosters, the natural way. John Bangit of Tata Jess Game Farm, maraming maraming salamat sa iyo. More wins to come. And syempre, inaantay ko yung masasarap mo mga melon. Okay? Sige partner, maraming maraming salamat. Huwag niyo kakalimutan, dito sa Sagupaan, sama-sama tayo, Pang Diin ito.